Noong 2016, isang vessel ng Chinese Navy ang tila pumasok sa katubigan na sakop ng bansang Argentina. Ang mga sumunod na pangyayari ay talagang ikinagimbal ng lahat. Ang tensyon sa karagatan ay lalong umiinit matapos niratrat ng Argentina ang isang barko ng China dahil sa alegasyong panghihimasok sa kanilang katubigan. Ito ay isa sa mga pangyayari na nagdadagdag sa mga alitan sa larangan ng maritime security. Ano kaya ang bunga ng insidenteng ito sa relasyon ng dalawang bansa? Alamin natin ang kabuuan ng kwento at mga epekto ng pangyayaring ito. Marso ng taong 2016, naganap ang isang engkwentro at balita na kumalap sa buong mundo. Pinalubog ng Argentina ang Chinese fishing boat na Luyan Yuan U010 matapos na malaman ng kanilang Coast Guard na ito'y illegal na nangingisda sa kanilang mga karagatan. Sa isang seryoso na pagtugon, sinabi ng Coast Guard na nagbigay sila ng mga babalang kasunod sa Luyan Yuan U010 habang ito'y papunta sa internasyonal na karagatan. Sa kabila ng pakiusap na makipag-usap sa radyo, hindi sumunod ang sasakyan at naging kritikal ang sitwasyon. Kaya walang nagawa ang Argentinian Navy kundi habulin ito at panagutin sa kanilang ginawa. Ayon sa pahayag ng Coast Guard, lahat ng 32 tripulante ng nasabing sasakyang pandagat ay nailigtas sa insidente. Bagaman nagpahayag ang China ng seryosong pag-aalala sa paglubog, sinabi ng Chinese Foreign Ministry na kanilang isinagawa ang kinakailangang representasyon sa Argentina upang hilingin ang isang masusing pagsisiyasat sa pangyayari. Ang ilegal na pangingisda ay isang karaniwang isyu sa South Atlantic at ang mga hakbang na ginawa ng Argentina ay nagpapakita ng kanilang determinasyon na ipatupad ang kanilang batas sa karagatan. Ang di pagpansin ng nasabing sasakyan sa mga babala at pagtakas sa kabila ng mga demand ng Coast Guard ay nagdulot ng agarang pagkilos upang protektahan ang kanilang teritoryo at mga tao sa kapahamakan. Ang China, bilang isa sa pinakamalaking merkado para sa pagkaing dagat, ay maingat ding sinusunod ang internasyonal na mga alituntunin sa pangingisda upang mapanatili ang sustainable at hindi mapanirang uri ng pangingisda sa kanilang mga karagatan. Pero ano nga ba itong Luyan Yuan U010? Ang sasakyang pandagat Luyan Yuan U011 EMO 8777063 ay isang Chinese vessel na itinayo noong 2011. Ginamit ito ng China upang makapaglayag at ang pangunahing silbi nito ay magbigay ng navigation at mga tulong sa pangingisda. Ayon sa report ng bansang Argentina sa nangyaring insidente, ang Argentine Coast Guard ay nagpaputok ng babala o warning shot sa Luyan Yuan U010 ng China, anilay iligal na nangingisda sa karagatan ng Argentina.
Ayon sa pahayag ng Coast Guard, sinubukang makipag-ugnayan sa sasakyang pandagat ng China sa pamamagitan ng radyo subalit hindi ito tugon. Sa halip, sinabing ang nasabing barko ng China ay gumawa ng maniobra upang makipagbanggaan sa kanilang Coast Guard, panganib hindi lamang para sa barko, kundi pati na rin para sa mga tauhan ng Coast Guard. Nang hindi magtagumpay ang mga babala at maniobra upang patakbuhin ang Luyan Yuan U 010 ng China patungo sa ligtas na direktiba, nagpasya ang Argentine Coast Guard na pumutok upang mapanatili ang seguridad ng kanilang mga tauhan at ng kanilang pambansang teritoryo. Bilang resulta, lumubog ang barko na iyon at nasagip ang apat na tao na kasama dito, tatlong tripulante at ang kapitan. Ang 12 iba pang tripulante ay nailigtas ng mga barkong pangingisda ng China. Sa pangyayaring ito, ang mga opisyal ng Argentina ay nagtugon ng may kaukulang koordinasyon sa Chinese Consulate at Foreign Ministry upang ipaalam ang naging kalagayan ng insidente sa kanilang panig. Ang insidenteng ito ay nagdulot ng pangamba at tensyon sa pagitan ng dalawang bansa na nagpapakita ng mahigpit na pagpapatupad ng batas at pagprotekta sa kanilang karagatan at teritoryo laban sa ilegal na pangingisda. Sa kabilang banda, naglabas ang Ministry of Foreign Affairs ng China ng pahayag na nananawagan sa Argentina na magsagawa ng masusing imbestigasyon sa naganap na insidente at tiyakin ang kaligtasan ng mga tripulante ng Luyan Yuan U 010, ang Chinese fishing vessel na nasangkot sa kontrobersya. Hinayag din ng pahayag na ang embahada ng China sa Argentina ay agad na kumilos upang kumonsulta at makipag-ugnayan sa mga autoridad ng Argentina hinggil sa nangyari. Ayon sa pahayag ng China, naganap ang insidente noong Lunes ng umaga kung saan pinaputukan ng Argentine Coast Guard ang nasabing sasakyang pandagat matapos ang ilang oras ng paghabol. Dahil sa putukan, nagsimulang may tubig na pumasok sa katawan ng sasakyang pandagat hanggang sa ito'y unti-unting lumubog. Ang video na naipost sa YouTube ng Coast Guard ay nagpapakita ng Luyan Yuan U010 na nakalubog sa tubig habang ang operasyon ay nangyayari. Sa pamamagitan ng naging komunikasyon ng China sa Argentina at ng agarang aksyon ng embahada ng China sa nasabing bansa, ipinapakita nila ang kanilang pagsuporta at pangangalaga sa kanilang mga mamamayan at sasakyang pandaigdig sa gitna ng mga ganitong sitwasyon sa karagatan.
Ang mga hakbang na ito ay nagpapakita ng kanilang dedikasyon para sa kaligtasan at pangangalaga ng kanilang mga mamamayan sa labas ng kanilang teritoryo. Ang tanong, bakit napadpad noon ang China sa karagatan ng Argentina? Maraming nagsasabi na dahil sa likas na yaman ng karagatang iyon, na sagana sa isda, corals at mga tuna. Mula noong 2018, nagpapakita ng nakakaalarma na datos ang Oceana ukol sa ilegal na pangingisda sa karagatan ng Argentina sa South Atlantic. Ayon sa kanilang ulat, halos 1 milyong oras ang inilaan ng mga dayuhang sasakyang pandagat sa pangingisda sa nasabing rehiyon, subalit 600,000 oras sa kanilang pangingisda ay itinuturing na sa dilim. Ito ay nangangahulugang hindi aktibo o hindi pinapana ng mga electronic tracking device o Automatic Identification Systems, AIS. Bago tayo magpatuloy, Kaalam, i-share ko lang itong natuklasan kong good news. May anak o kamag-anak ka bang nag-aaral? Malaking tulong itong reviewers na ito sa pag-aaral ng anak o kamag-anak mo. Sa halagang 50 pesos lang ay mapapasayo na ang 20 plus reviewers. Philippine Licensure Examination Reviewers for Nursing, Teachers, Pharmacists, Accountant, Criminologists, Agriculturist, Air Force, PNPA, Fire Officer, Cadetship, DOST Reviewer, English Reviewers, College Collections Reviewers, Civil Service Exam Reviewers at marami pang iba. I-click lang ang link sa description at comment section. Note, limited slots na lang ang available. Thank you. Na nauugnay sa illegal, unreported at unregulated IUU fishing na siya namang nagdudulot ng labis na pangingisda at panganib sa kalusugan ng karagatan. Ang IUU fishing ay hindi lamang nagiging sanhi ng pandaigdigang kita na umaabot sa bilyon-bilyong dolyar kada taon, kundi ito rin ay sangkot sa iba't ibang ipinagbabawal na aktibidad tulad ng human trafficking, katiwalian at iba pang uri ng organized crime. Sa katunayan, ang mas nakaraang datos ay nagpapakita na ang karamihan sa mga sasakyang pandagat na nakikita sa paligid ng tubig ng Argentina ay galing sa China na bumubuo ng 69% ng kabuuang bilang ng barko. May kasunod na 25% naman mula sa iba't ibang bansa tulad ng South Korea, Taiwan at Spain. Ang pangunahing uri ng sasakyang pandagat na gamit sa rehiyon ay ang squid jigger na nakatuon sa paghuli ng Argentine shortfin squid na mahalaga sa mayamang marine life sa karagatan ng Argentina. Ang paglaganap ng IUU fishing, lalo na sa pamumuno ng mga sasakyang pandagat ng China, ay nagdudulot ng malawakang pinsala hindi lamang sa ekonomiya kundi pati na rin sa kalikasan at sa pangkalahatang kalusugan ng karagatan.
Ayon sa ulat ng Oceana, ang pag-off ng mga electronic tracking device tulad ng Automatic Identification Systems, AIS, ay malinaw na nauugnay sa iligal na pangingisda. Isang konkretong halimbawa nito ay noong Abril 2020 kung saan humigit kumulang 100 squid jiggers na karamihan ay Chinese-flagged ang nahuling iligal na nangingisda sa loob ng Exclusive Economic Zone, EEZ, ng Argentina. At ang bawat isa sa kanila ay hindi nagpapana ng kanilang AIS device. Ang ganitong kuro-kuro ay nagsisilbing patunay sa mataas na kahigpitan, sa maritime enforcement at sa patuloy na problema ng illegitimate fishing activities. Ang mga pagbabanggaan sa pagitan ng Argentine Coast Guard at mga ilegal na sasakyang pangingisda ay nagdulot ng hidwaan. Noong 2016, isang insidente ang naganap kung saan hinabol at nilubog ng Coast Guard ng Argentina ang barkong pangisda ng China na Lu Yan Yuan Yu dahil sa pagiging ilegal na nangingisda sa karagatan ng Argentina. Sa kabila ng mga babala at panghaharang mula sa Coast Guard, patuloy pa rin ang pagtakas ng nasabing barko. Ang mga pangyayaring ito ay nagpapakita ng sama-samang hakbang na ginagawa ng mga otoridad ng Argentina upang ipagtanggol ang kanilang marine resources laban sa ilegal na pangingisda. Ang mga pangyayari sa pagitan ng Argentine Coast Guard at Chinese vessels ay nagdulot ng mga tense na sitwasyon sa karagatan. Ang presensya ng China sa South Atlantic at iba pang bahagi ng Timog Amerika kasama ang kanilang sasakyang pangingisda ay nagdudulot ng pag-aalala sa iba't ibang bansa sa rehiyon. Ipinapakita nito ang patuloy na pangangailangan para sa international cooperation upang mapanatili ang legality at sustainability sa industriya ng pangingisda at upang protektahan ang kalikasan at marine biodiversity ng karagatan. Ang naging epekto nito ay nagkaroon ng lamat ang relasyon ng dalawang bansa magpasa hanggang ngayon dahil sa mga ganitong aksyon nadadamay ang ekonomiya, seguridad at mga tao na nagre-resulta sa hindi matapos na tensyon at away ng dalawang bansa. Hindi natin masasabing mali ang China. Hindi rin natin masasabi na mali rin ang Argentina. Marahil ginawa lamang nila ang nararapat para sa kanilang soberanya. Sa pangkalahatan, ang Luyan Yuan Yu 010 ng China ay naging sentro ng kontrobersya matapos itong masangkot sa isang insidente sa Argentina, kung saan ito ay niratrat at pinalubog ng Coast Guard ng bansa dahil sa alegasyon ng iligal na pangingisda sa karagatan ng Argentina. Ang insidenteng ito ay nagdulot ng tensyon sa pagitan ng Argentina at China at nagdulot ng pag-aalala sa internasyonal na komunidad hinggil sa pangingisda at maritime security. Ang Luyan Yuan Yu 010 ay naging simbolo ng mga isyu sa ilegal na pangingisda at ang mahigpit na pagpapatupad ng batas sa karagatan.